Videographer, punta muna ako Mindanao.
Oh. Bakit?
Sa Davao pala.
Bakit?
Eh kasi daw, ano eh.
May passport ka na?
Ha? Wala pa nga eh.
May passport.
Holiday na naman eh.
Visa.
<laughs> Chinese New pati visa, kailangan na?
Oo, kailangan.
Iba din ah. Eh, ano muna ako doon kasi yung may pagbabanta daw kay Tatay Diggs.
Talaga?
Oo. Tingnan ko muna kung ano na, anong ganap na ha.
Halika, puntahan natin.
Huwag kang sumama, diyan ka na lang.
Tulungan natin siya. Hindi, sama ko.
Ayan na nga mga kabatang helmet. Siyempre, today is a very, very happy day sa lahat ng mga bago pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para laging updated sa lahat ng mga sinasawsaw, inaepalan at ina-upload namin ni Videographer. And for today's video mga kabatang helmet, nakakaloka talaga. Napanood ko to, Videographer. Sa isa sa mga segment ni Mr. Panelo. Sa radyo.
Mr.
Pero, oh, gusto mo, Sir Panelo.
Panelo.
<laughs> Basta siya. Eh, eto, meron din akong nabalitaan, Videographer, na talagang, eh, binalita naman pala talaga sa mainstream media.
Ano na naman?
Yung pagbabanta ni Tatay Diggs.
Nang?
May pagbabanta pala si Tatay Diggs sa mga aaresto sa kanya.
Nang ano? Kadami namang banta.
Nako, iba, malupitan to. Pero sabi nga niya, ni Tatay Diggs, eh, wala daw kinalaman dito si PBBM. Eto mga bata helmet, panoorin nyo.
Mr. Marcos has nothing to do with the ICC. As a matter of fact, I am not asking for his help. Sarili ko itong, this started even before him. Ako na ang bahala sa sarili ko dito. I will deal with the ICC myself. At hindi nila ako mahuli talaga. Mahuli nila ako patay. Kung gusto man sila magtangka talagang pumasok sa <clears throat> Pilipinas, unahin ko na sila muna. Kayong mga sundalo, tumabi muna kayo. Kasi hindi ninyo ito away. Eh, wala namang jurisdiction yung pumapasok na yan. Eh. Walang basis. Ano ang otoridad nila na the authority to come in and arrest people? Wala. Para sa akin, wala. Kaya pag pumunta nila ako, arestuhin nila ako dito, magkabarilan talaga yan. At uubusin ko yung mga putang inang yan.
Nagbanta si dating Pangulong Rodrigo Duterte na babarilin niya ang mga susubok na umaresto sa kanya dahil sa umano'y arrest warrant mula sa International Criminal Court. Giit pa ng dating Pangulo, walang kinalaman dito si Pangulong Marcos. Narito ang report.
Si dating Pangulong Rodrigo Duterte na mismo ang nagsabi, hindi siya magpapahuli ng buhay sa International Criminal Court. Sa gitna ito ng impormasyong may arrest warrant na laban sa dating Pangulo mula sa ICC. Sa isang panayam sa radyo, iginiit ni Duterte na walang jurisdiction sa Pilipinas ang ICC. Yan din ang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos noon.
They do not have the jurisdiction over the case. Walang pakialam ang ICC sa akin. At hindi nila ako mahuli talaga. Mahuli nila ako patay.
Nagbanta rin si Digong sa mga susubok na hulihin siya.
Kaya pag pumunta nila ako, arestuhin nila ako dito, magkabarilan talaga yan. At uubusin ko yung mga yan. Kung gusto man sila magtangka talagang pumasok sa Pilipinas, unahin ko na sila muna. Kayong mga sundalo, tumabi muna kayo kasi hindi ninyo ito away.
Naniniwala naman si Duterte na walang kinalaman si Pangulong Marcos sa umano'y arrest warrant sa kanya. Sa katunayan, hindi niya raw kailangan ang tulong ng Pangulo.
Let me be very clear on this also. Mr. Marcos has nothing to do with the ICC. As a matter of fact, I am not asking for his help. He was not the one who asked the ICC to come here to investigate. Ako na ang bahala sa sarili ko dito. I will deal with the ICC myself.
Anong masasabi mo? Kayo, mga batang helmet, anong masasabi nyo? Grabe, no?
Oo, tulungan natin siya.
Talagang, saan?
Eh kasi baka
Kaya na ni Mr. Harry Roque yun, Bichugapur.
may mangyari sa kanya.
Eh, sabi nga ni Tatay Diggs eh, tumabi-tabi muna daw ang mga militar at siya na daw ang bahala.
Hindi. Hindi, kailangan natin siyang tulungan.
Hindi daw siya mahuhuling buhay.
Oo, kailangan natin siyang tulungan.
At talagang, wow.
Magtawag tayo.
Ah, people power?
Hindi, ng kapitbahay.
Tapos, ay, ikaw na lang, Bichugapur, hindi ako sasama dyan.
Punta tayo dun. Pautang ako pamasahe.
Ay, hindi. Ngayon, uutang ka, pupunta ka ng Davao, tapos uutang ka sa akin. No way.
Eh, kasi gusto ko siya tulungan eh.
Kay Mr. Harry Roque ka, ano, umutang, Bichugapur, kasi yung sa people power.
Hindi, didiretso ako kay Tatay Diggs. Wawa naman siya. Kasi tingnan, kung malinaw.
Malinaw nga ang sinabi ni Tatay Diggs na tumabi-tabi nga daw yung mga militar at kaya niya na yan. Siya na daw ang bahala.
Hindi. Kasi kailangan niya ng tulong. Kahit na ba sinabi niyang ganun yun, kailangan pa rin siyang tulungan. Kailangan siyang alalayan. Kasi nakakaawa naman.
Bichugapur, ano ba nakain mo ngayon?
Awa ako sa kanya eh.
Awang-awa ka talaga?
Oo, awa ako.
Ako, Bichugapur, kung ikaw gusto mo sumuporta, eh, sa iba ka mangutang, wag sa akin. Pero ito lang mga kabatang helmet.
Sabi nga ni Tatay Diggs, di ba dati? Nung SONA niya, unang SONA to.
Hmm.
Punta siya sa West Philippine Sea, naka-jet ski, ilalagay niya yung flag ng Philippines.
Hmm. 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 Mm.
Pero, etong magtatapos ng termino niya, sinabi niya, joke! Eto, yung sinabi niya, natabi-tabi muna daw ang mga militar at siya na daw bahala. Leave it to him. Oh. Pagbarilan daw siya, pagpatayan daw siya. Ano, makakarinig ba ako ng ano dito sa bandang Wow.
Oo nga 'no.
Napapaisip na kasi ako mga kabatang helmet eh. Parang, sabi ko nga nung una sa inyo, parang ano ba to, nasa circus ba tayo? Nasa sarsuela ba tayo? Nakakaloka lang talaga. Ano ba? Ginagawa bang ano, Videographer, kaingot-engot, katanga-tangahan ng mga Pilipino, mga kababayan natin.
Hmm.
Ang gulo-gulo na.
Para akong napaisip dun sa sinabi mo, ah.
Di ba? Yung sa jet ski.
Oo.
Ito pa, videographer.
Hmm.
Sabi nga niya, wala daw kinalaman dito si PBBM.
Mm.
Kasi siya naman daw talaga ang ano dito na ipaglaban magmula pa noon, di ba?
Oo.
Pero kasi, alam niyo mga kabatang helmet, bakit nga ba siya inuusig ng International Criminal Court? Ano ba yung ano, naging kaso? Di ba, it pertains to EJK, yung extrajudicial killing during sa drug on war ba or war on drugs.
Mm. Mm.
Oh, war on drugs.
Oo, yung war on drugs niya.
Na marami nga daw na biktima na hindi naman daw talaga kasangkot.
Eh, naging tahimik naman daw ang bansa.
Yon.
Nawala yung mga adik, nabawasan. Sabi nga ni Lorna, kahit eh, kasi siya naman yung nakausap kong taga Davao, sabi niya lang sa'kin, "Oh, 'di ba?
Nawala ba? Si Lorna na naman! Woo!
Pwede ka na maglakad diyan kahit gabi hindi na hindi, dito sa Maynila.
Sa Davao yan. Sa Davao yan. Sa Maynila?
Mm.
Sigurado?
Oh, dito sa Maynila kasi katabi siya nandito siya Maynila, eh.
Videographer, saan kami nakatira?
Hmm.
Di ba sa pusod ng Tondo?
Oo.
Oh, safe ba?
Oh, hindi ko alam. <laughs>
<laughs> Nawala ba yung mga adik?
Hindi ko alam sa inyo, may adik pa ba?
Wala! <laughs> Anong masasabi niyo dyan? And kayo ba? Naniniwala kayo sa pagbabanta na sinabi ni Tatay Diggs? Kaya ba talagang gawin niya ni Tatay Diggs? Di ba mabait naman si Tatay Diggs?
Oo nga.
Kaya niya kaya talaga na bang, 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 bang. Yung mga taga-ICC?
Hmm.
At saka mga kabata helmet, ang pinaglalaban dito, yung mga nabiktima ng EJK.
Hmm. Mm.
Ano kaya mangyayari, no? Pero mga kabata helmet, syempre, tuloy pa rin po ang pagbaha sa Davao. Nakakaloka talaga, no? Parang ang daming ganap ngayon sa Mindanao, especially sa Davao.
Oo, tuloy pa rin yung pagguho ng lupa sa bundok.
Kaya nga, dahil sa mining, no? Nakakaloka talaga. Nako! Videographer!
Hmm, pautang talaga.
Ay, hindi na!
Hindi, sa iba ko naman gagamitin.
So stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always mga kabatang helmet. Ano pa, videographer?
Pautang ako.
Ay, hindi na. Kung pupunta ka doon,
Hindi nga ako pupunta doon.
O ano na?
Punta ako ng condo. Magda-down na ako doon sa condo para kapitbahay ko yung ano, yung sikat.
Yung may 40 million na condo unit.
Oo, dali na, dali na. Pautang na, sige na.
Mahal doon, wag doon, videographer.
Hindi para nakakamayaman kaya yun.
Grabe no, videographer, no? Yung pala condo, nakapangalan sa politiko.
Oo, kaya nga pautang na ng pera.
Pero ang galing ng pamilya, nag-imbestiga talaga.
Babayaran kita.
Si Nech Ite.
Oo nga eh.
So, ayan mga bata helmet, sabi ko kami sa buhay yung nag-helmet din ng bukid keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Punta tayo sa condo.
Magda-down na ako doon sa condo. Halika na, dali.
Hindi ako makapaniwala na yung name ng politiko, nakikita pala natin yung sa TV.
Ano? Oo nga eh.
Gana nga!
Gwapo ba?